Umabot na sa labinlimang libong titulo ang naipamahagi ng Agrarian Reform Department sa kanilang mga benepisyaryo ngayong taon. Target ng D A R na paabutin ito ng isandaang libo hanggang matapos ang twenty twenty-four at hanggang isang milyon sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Bukod sa lupa, namamahagi rin ng support services ang D A R tulad ng makinarya, farm-to-market road at iba pang kagamitan para matiyak ang maunlad na kabuhayan ng mga magsasaka. Samantala, nilinaw ng D A R na hindi maaaring tayuan ng mga commercial establishment ang mga lupa. Nasasaad din sa batas na kailangang maghintay ng sampung taon mula sa panahon na matanggap ang titulo bago payagan ang pagbenta ng ibinigay na lupa.
Mahal tayo ni President uh, Ferdinand Bongbong uh, Marcos. Umasa kayo. Tuloy-tuloy na po ito at uh, wala na po paghinto ito sa pagbibigay uh, uh, natin ng titulo sa ating mahal na magsasaka, uh, mga agrarian reform beneficiaries.